Merry Christmas everyone! So ngayon guys, i-check ko yung tinatanim ko na lemon grass sa likod. So, ito pala yung neighborhood namin guys. Tignan nyo yung puno. Wala ng dahon. Ang linaw-linaw ng ulap pero ang lamig-lamig. Ayan. So, punta tayo sa likod guys. Tinatanim ko dun yung lemongrass ko. Ayan. Yan mga kapitbahay namin. Mga yard nila. May mga tanim. Ayan. So dito, ito yard pa din namin yun. Wala nang fence. Ito. Ito may pine trees. Ayan. Ay, lamig guys. So, ito yung lemon grass ko guys. Nabili ko ito sa Thai store. So yan, tinatanim ko. Sabi ni Mister baka daw hindi mag-survive kasi nga sa sobrang lamig. Yan. So, we'll see kung magsusurvive ba siya. Tsaka yan yung isa. Yung ano kasi, yung nabili ko is hinahati-hati ko. Tsaka may isa pa dito. Parang naano na nga eh. Sana hindi mamamatay. Hindi ko rin inaanuhan ng tubig. Hindi ko rin binubuhusan ng tubig. So, hopefully mag-survive sa lamig. Pag hindi, no choice. So, ito yung mga kapitbahay namin. Ayan. So, ikot tayo. May isa ko doon sa patio namin. I-check natin kung buhay pa ba. Ay, grabe ang lamig. Sobrang lamig guys. Ito, patio namin guys. May tinatanim pa din ako dito. Ay. Ayan. Parang namatay na nga to eh. Ito, patay na siya. Ang lamig. Tsaka ito isa. Ayan. Sana mabuhay yung lemongrass ko guys.
Ang dumi dito sa patio namin. Kakatamad maglinis pag ganitong ano, sobrang lamig. So, okay. Lock natin. Lock natin guys para walang makapasok. Ingay aircon. So, yan. Kaya wala na ding dahon. So, yun lang yung pinapakita ko sa inyo guys, yung lemon grass ko. So, Merry Christmas ulit sa inyong lahat guys. And advance Happy New Year! Ay, pasok na ako guys. Sobrang lamig na. Bye-bye! See you on my next video.